Good morning, Philippines, and good morning, world. For today's video is babalita natin sa inyo is siyempre nanalo si ano, 'di ba? Si Donald Trump sa election, US election. So Russian President Vladimir Putin na kinongratulate si American newly elected President Donald Trump, no? Kasi nga alam mo naman, ang dahilan niyan is ready daw si Russian President na makipag-dialogue regarding dyan sa problema nila sa ano eh, sa Ukraine. Siguro kung mag-uusap yung dalawang bansang yan is magiging maayos na, matitigil na yung labanan doon, no? Kasi sobrang tagal na. Lampas taon na yun eh, di ba? So I hope na ano yan, because of Trump victory is maayos na yung gera dyan sa Ukraine. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo ng channel ko ha. Wag na wag niyong kakalimutang mag-subscribe. Maraming maraming salamat, mga boss. And of course, to my Russian viewers, thank you so much for your support in my YouTube channel. Mega mega love shout out to all of you.